Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, kayo ba ay manggagawa? Kayo ba ay empleyado? Tuwing malakas ang ulan, bumabagyo, bumabaha sa mga daanan, naiisip rin ba ninyo sana katulad ng mga estudyante, wala rin kayong pasok sa inyong trabaho? Noong kasagsagan ng ulan na dala ng bagyong Enteng at ng hinila nitong habagat, may isang netizen na nagsabing, pag pumasok ka bilang trabahador, gampanan mo. Hindi raw dapat magdahilan ang mga manggagawa na parang mga estudyante na kaunting baha lang o simpleng sipon lang ay hindi napapasok. Dagdag ng netizen, palagi raw dapat isipin ng mga manggagawa ang kanilang trabaho bilang isang responsibilidad. Para sa kanya, pagmamahal sa kumpanya. Halimbawa, ang pagpasok kahit matindi ang ulan o kahit may masamang nararamdaman. Pagpapahalaga daw yun sa trabaho dahilan kung bakit kumikita at nagkakapera ang isang manggagawa. Burado na ang naturang post. Pinutakti kasi ito ng mga negatibong komento at batikos ng mga sinasabing netizen na tila mas pinahahalagahan ang dedikasyon sa pagkatrabuhan kaysa sa kapakanan ng mga trabahante. Kapanalig, anong say mo dito? Una sa lahat, ang pagtatrabaho ay karapatan at obligasyon. Sa lente ng ating pananampalataya, mahalaga ang pagtatrabaho dahil sa pamamagitan nito, nakakain at nabubuhay ang tao. Yan ang unang pangungusap ng Catholic Social Teaching, Laborem Exercens. Sa pagtatrabaho, dagdag ng encyclical na ito, nakakapag-ambag ang tao sa pag-unlad ng lipunang kinabibilangan niya. Sa simula pa lamang, ang tao ay tinatawag ng Diyos na magtrabaho. Mababasa natin yan sa Genesis two fifteen. Ito ang nagtatangi sa tao sa ibang nilalang na nabubuhay lamang batay sa kanilang kagyat na pangangailangan. Walang kalayaang ginagamit o konsensyang pinakikinggan. Sa madaling salita, ang tao ay tao dahil sa pagtatrabaho. Walang trabaho na walang kaakibat na hirap. Sa Pilipino nga, pagbabanat ng buto ang tawag natin dyan. Sa pagtatrabaho, kailangan gumalaw, kailangan kumilos, kailangan magsumikap.
Mahirap ang magtrabaho, pero ibang usapin kung nagpapahirap ang magtrabaho. Sa Laborem Exercens, kinikilala ng simbahan na ang pagtatrabaho ay maaaring gamitin upang pahirapan at pagsamantalahan ang tao. Maituturing na nagpapahirap ang pagtatrabaho, halimbawa kapag may matimbang ang dami ng magagawa ng mga trabahador na nagbubunga ng dagdag kita sa isang negosyo kaysa sa kaligtasan at kalusugan ng mga taong kumakayod. Sa ekonomiya natin ngayon, biyaya ang pagkakaroon ng trabaho at dapat nating ipagpasalamat kung may pinagkukunan tayo ng ating pang-araw-araw na pangangailangan. Pero hindi ito dapat maging dahilan para ituring natin ang ating trabaho bilang mas mahalaga kaysa sa ating kapakanan. Tao po ang nasa sentro ng pagkatrabaho. Ulitin po natin, man is at the center of work. Mas mahalaga ang dignidad ng tao kaysa sa trabaho. Ito ang tinatawag ng Laborem Exercens na subjective dimension ng pagtatrabaho. Ang katapat naman nitong objective dimension ay tumutukoy sa mga ginagamit para makapagtrabaho gaya ng teknolohiya, makinarya, kapital at puhunan. Mahalaga rin ang mga ito, pero para sa simbahan, ang ating dignidad bilang manggagawa ay nasa pagpapahalaga sa ating dignidad bilang tao. Labor, sabi nga, is more important than capital. Kaya kapag masama ang panahon o malalagay sila sa panganib, kaligtasan at kalusugan ng mga trabahador ang dapat nating unahin at bigyan ng prioridad. Hindi sila dapat piliting pumasok. Hindi na dapat obligahin ng mga manggagawa ang kanilang sarili dahil lamang sa dedikasyon o katapatan sa kanilang pagtatrabaho. May advisory pa nga ang ating Department of Labor and Employment o DOLE na nagpapaalalang karapatan ng mga trabahador na lumiban kapag masama ang panahon. Saad ng advisory, employees who fail or refuse to work by reason of imminent danger resulting from weather disturbances and similar occurrences shall not be subject to any administrative sanction. Tama yan, kapanalig. Huwag nating ipagpalit ang ating kapakanan sa trabahong ginagawa natin, lalo na kung nagpapahirap ito sa atin. Huwag po natin kalilimutan, work is for man, not man for work. Nawa sa pamamagitan ng trabaho, lalo tayong nagiging tao, nagpapakatao, at nagiging tunay ayon sa wangis ng Panginoon. Imago Dei. Kaya dapat hindi po tayo ma-dehumanize o maging inhumanized sa ating pagtatrabaho, but to be more humanized.
Amen. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.